Kamusta po mga ka five nine and have a blessed day po sa ating lahat. Okay, meron po tayo ngayong isang topic, napakaganda pong tanong ng isa nating followers. About po doon sa kanyang uh, security officer or yung kanyang detachment commander. Ito po yung kanyang tanong, babasahin ko po. So, tingnan niyo po yung tanong niya. Talagang halos open times kasi nangyayari po talaga to eh. Okay, ito po yung kanyang, ano, hindi ko na babanggitin yung pangalan po niya, siyempre po, pero medyo anuhin natin. Na itago na lang natin siya. Okay, ito yung tanong niya. <clears throat> Sir, tanong lang po, ano dapat pong gawin kasi po yung D C nga namin na security provider ay sobrang kupal. Tingnan niyo po yung term ha, sorry po sa word. Yan po yung nakalagay eh. Piniper, piniperahan mga tao niya. Tapos pag di siya napagbigyan, pinag-iinitan niya mga tao niya. So pinipirahan, pinag-iinitan pag hindi napagbigyan. Nalulong po kasi siya sa online sabong. Ewan ko lang ngayon kung may online sabong pa po ba. Di ba? Parang tinanggal na yata ito eh. Eh, walang natin kasi ka, ka, may message niya lang po ito kaya binigyan ko agad ng content kasi nga naano ko sa tanong niya eh. Na-alarma, di ba? Alarming kasi yung ganito eh. Okay, so ulitin po natin yung ano niya, yung ano niya, kanyang tanong. Simulan natin, tuloy-tuloy ko na po, pakinggan po natin. Sir, tanong lang po, ano po dapat gawin kasi po yung D C nga namin, security provider, ay sobrang kupal. Pinipirahan nga, pinipirahan mga tao niya at pag di siya napagbigyan, pinag-iinitan niya mga tao niya. Nalulong po kasi siya sa online sabong. Wala nga po siya masyadong ginagawa. Ultimo paggawa ng report, di na niya problema kasi internal security na po ang gumagawa.
Kaya Delta B.
<clears throat> um, tapos wala po siya malasakit sa mga tao niya. Lalo po sa mga perimeter guard, palaging late na po pinapakain. Isa po ako sa mga regular ng security personnel na concern na po namin sa manager po namin ang tungkol sa kanya, kaso wala pong magandang sagot. Hindi daw po namin pwede pakialaman siya, yun ang sagot po niya. Wala pong action taken kaya ang gulo po ng department po namin. Sana po matulungan nyo po kami sa inyong advice ano po ang dapat gawin. Wala pong nagtatagal na security guard sa amin. Simula, simula ng iba na ang D C at manager, di na po maganda ang samahan ng department po namin. So tingnan niyo po yung ano niya po, ano, yung kanyang hinaing na hinihingi po siya ng tulong <clears throat> sa ganito pong officer. Tandaan po natin, especially to those officer po, ano, tayo po ang pinakasandigan dapat ng ating mga tao. Kung sila'y kulang, sapagkat sigurado kulang sila kaya naandyan tayo. Tayo yung susuporta. So ito baliktad, yung officer nila ang sinusuportahan. Ano po ba naman yan?
Tandaan po natin tayo mga officer, napakalaki po ng obligasyon o responsibilidad natin sa mga tao natin. Tingnan natin yung safety nila, kaligtasan nila. Although hindi nila nakikita sa atin yan kapag napagsasabihan na akala nila sinisilip sila, pinapahirapan sila, guard na nga binabantayan pa yung mga time. Dapat po maipamulat natin sa kanila ano ba yung purpose ng trabaho natin. Pinadala tayo ng ating mga agency sa kanya-kanyang detachment upang ishadow po ang mga tao na yan. Sapagkat tayo po ang magiging protection nila sa anumang mga nagiging problema nila, tayo mag-a-assist, tayo yung tutulong na matuto sila sa trabaho, mag-aalalay. Pero ito sa ginagawang ito, siya pa yung nagiging uh, dahilan para lalong masira, magkagulo yung detachment. So ano yung dapat humihingi kasi pumunta na sila sa kanilang sa client. Siguro ito may internal security, parang meron tong company guard. So sila tong agency dun sa area. Siguro to malaking company ito, kaya merong internal security. So dapat dito, ang una pong bibigyan ng din ng mga tao, ito po yung gagawin ninyo sa humihingi po ng, ng advice. Para po sa akin ha, sa akin po ito. Ito yung aking opinion. Ang una po dapat yung ginagawa dyan, wag dapat muna sa client. Kasi parte po ng security yan. Dapat po ang punta ninyo sa agency ninyo. Gumawa po kayo ng letter. Dapat po, wag po kasi verbal. Kasi po sa agency, hindi naman sa lahat, ano, yung mga inspector din minsan, eh, kuna-kunay ba siya ng mga officer? Hindi po lahat. Pero maging realistic po tayo. Real talk po tayo. Nangyayari po yan. Minsan ang officer dyan, hinayar ng mga tao sa agency kung ano yung gawin, susuportahan nila. Dapat po, wala pong problema doon kung tama. Pero kung mali, eh, gumawa po kayo ng paraan. Una pong gagawin nyo, gumawa kayo ng written report. Kahit Tagalog yan, hindi nyo kaya English yan, sige lang. Ngayon, lahat po na pinagkautangan, imagine mo, inuutangan yung mga gwardiya. Pag hindi pinahiram, pag-iinitan. Ano ba naman yan? Anong klaseng mentalidad yan? So sa mga officer, dapat po hindi ganyan. Siguro dapat tayo ang nahihiraman ng guard kung wala sila. Pero tayo, siguro case-to-case basis. Kung may emergency talaga at nangailangan din ng officer, siyempre, hindi naman lahat ng officer sobrang dami ng pera or talaga nagigipit din naman. Hihiram ka, pero to the point, may reason at babayaran din. Pero ito gagamitin mo sa sugal, ano ba naman yan? Nagsusugal ka, sarili mo, hindi mo kayang i-handle. Anong klaseng officer yan? Kumbaga, dapat yan inaano eh, tinatanggalan ng lisensya yung mga ganyan eh. Sobrang abusado. Ibo, nakakaano eh. Sabi ko nga, naku, mahirap po talaga kasi magsalita. Eh, ano po. So, ganito na lang pong gawin nyo po. Ano yon, magawa po kayo ng written report.
State nyo lahat kung anong ginagawa niya. Tapos lahat ng talagang willing na mapaalis yung officer nyo na yan, magpumirma po kayo. Una po dapat, huwag kayong matatakot. Dapat buo ang loob nyo kasi ang iba dyan, huwag natatanggalin kami dito. Dapat po alam niyo po kung mahusay kayo na security personnel, walang magtatanggal sa inyo. Lagi kong sinasabi sa inyo, pagbutihin niyo yung trabaho ninyo, work hard. Yung skills ninyo, ayusin ninyo, hindi kayo tatanggalin. Diba? So yun po yung dapat nating laging bigyan ng halaga. Sa pangalawa, kung nagawa na po kayo ng written report, naipasa nyo muna sa inspector, mag-through channel po kayo. Kailangan po dumaan sa inspector ninyo para naman hindi siya maano ba kami, hindi niya malaman, narating kayo sa ibang ano. So magkakaroon naman ng problema yung inspector, si siya rin tatanungin po ng inyong mga operation. Ngayon, pag dumaan sa kanya, dapat po ipa-receive ninyo ha. Kung may report po kayo, dalawang copy. So yung isang copy, pag naibigay sa inspector, ipa-receive po ninyo. So pag na-receive ninyo, bibigyan niyo siya ng time frame, kunyari mga one week. Di recap ninyo, sir, ano na po yung status sa report po namin. Basta magtrabaho lang po kayo, hindi kayo maano ng officer na yan. Gawin nyo lang yung tama. At i-record nyo lahat ng ginagawa niya. Gumawa kayo ng tickler. Kung ano yung pinaggagawa ng officer ninyo, base doon sa against sa trabaho niyo, i-record ninyo. Lagyan nyo ng oras, time, date. Para at least, kasi kung sa logbook po yan, baka mabasa. Di ba? So, kailangan meron kayong sariling tickler na pang-personal nyo po yun. <clears throat> Ngayon, kung nasulat nyo na po yun, gano'n, nakabigay na, one week, hindi pa rin, ala pa rin sagot yung inspector ninyo, that's the time po, pumunta naman kayo sa next in line. Siyempre, sa operation manager nyo na ng agency. Di punta kayo doon. Gawa din kayo ng report. Papunta naman doon sa operation ninyo. And then, yung report ninyo sa inspector na hindi binigyan ng action, i-photocopy ninyo and then i-attach nyo sa report nyo doon sa inyong operation manager. Lagi po kayong may copy. Huwag nyo, huwag kayong mawawala ng copy. Kasi syempre, in legality, pag nagka-problema, kailangan lagi kayong mayroong bala. Dapat ganun po. Eh. Hindi ito parang walang tiwala. Kailangan po sa panahon ngayon, hindi tayo sa walang tiwala, documentation po yan. Yun po talaga yung proper pagdating sa security. Hindi sa walang tiwala kasi darating ang time maghahanap ng rep, paano pag wala kang maipakita? So ikaw na ngayon tama, ikaw pa yung napamali kasi wala kang source. Diba? So gawa ka, tabi po ninyo. Hindi nakarating na, ipareceive nyo rin po sa operation ninyo, manager ninyo. Then kung naipasa na po yan, may copy din kayo, tabi nyo, bigyan nyo uli ng one week. Kung gusto nyo one week, bahala po kayo. And then, i-follow up po ninyo. Sir, ano po yung sa officer namin kasi po ganito, ganyan. Di, ano nyo lahat. Ngayon, pag wala pa rin action, siguro talagang malakas si D C ninyo, si officer ninyo, si head guard ninyo, kung sino man yan, ang tawag sa officer ninyo dyan.
Pumunta na kayo sa owner of the agency. Gawa din kayo ng report. Di ba? Meron namang mga tele-telepono yan. Kuhanin nyo yung mga phone number ng mga boss ninyo. Pwede yun. Kasi nag-through channel kayo eh. Walang magagawa ang mga operation tsaka inspector. Tandaan nyo yung mga operation inspector. Empleyado din po yan. Hindi natin alam ano yung nasa kanila pag sila nagtatrabaho na. Basta ang importante lang, ano yung sa loob hinaing ng detachment. Diba? So kung hindi binigyan ng action pa rin ng operation ninyo, sa may-ari na. Letter kayo. Diba? Ganon din ang gawin ninyo. And then, i-attach nyo yung copy sa inspector ninyo, sa copy ng report nyo sa inspector, sa operation, hindi na actionan kung ilang days yan. Ilagay nyo dun sa report ninyo. Nakapirma din lahat na talagang against dun sa officer ninyo. Kasi that's source of petition eh. Petitionin ninyo, yan ang magandang petition. Huwag kayong magpipetition ng kayo naman na hindi mananalo. Kasi marami ako, in my part, marami ako na-encounter na petition sa akin sa detachment na pinanghahawakan ko din. Pero sabi ko nga, I will guarantee, eh, sabi nga, the truth will set me free. Diba? Kung tama, totoo yan, fight for the rights. Huwag kayong matatakot kasi iba dyan kasi takot mawala ng trabaho. Ba't kayo matatakot eh, nasa tama kayo. Kailan pa? Diyos ko, Mariusip, sabi ko nga po eh, minsan lang tayo mabuhay sa mundo, matatakot pa kayo. Matakot kayo kung mali ang ginagawa ninyo. Pero pag tama, then go. Talagang maraming eventuality, circumstances dyan. Pero paano mo ka makakarating doon sa gusto natin kung ayaw yung mag, ano, mag, mag-exert ng effort? Diba? Okay, kung nakarating na sa agency ninyo, wala pa rin ginagawa, that's the time, pupunta na kayo kay client. Kasi wala na eh, no option na kayo eh. Lahat binigyan nyo na, wala pa din. Andoon pa din yung sinasabi nyo, pangit yung term ha, yung kupal ninyong officer, eh di sa client. Ngayon, kung ayaw ng client pa rin, siguro naman imposible naman, pati client hindi na maano yan. At nakapirma kayong lahat. Ay di sa dami-dami nyo na yan, kung ilang kayo dyan sa detachment ninyo, ipumul out nga kayo dyan, pagka isa nyo huwag kayong pumasok, tingnan kung hindi nagkagulo ang agency ninyo. Diba? Kasi meron na kayong report eh. Hindi na kaya anuhin ng ano niya, na sabihin, nag, ano kayo, abandoning of post kayo? Hindi mananalo sila pagdating po sa DOLE. Pag sabi abandoning of post, sa dami ng ginawa niyo, may copy kayo, anong gagawin ninyo? Kaysa naman eh, magawa nyo na hindi maganda yung officer ninyo. Diba? Kaya, at sigurado po aaksyonan yan. Kulang lang po kayo sa mga pamamaraan, kaya po siguro di na-aaksyonan. Gawin nyo po ng maayos. Gawin nyo po ng report. Kahit Tagalog po yan, kung hindi nyo kayang Inglesin, Tagalogin nyo. Para masama sa paggagawa ng report kung Tagalog man, siyempre di naman tayo mga foreigner eh. Siguro may mga boss marunong maintindi ng Tagalog yan. So, ang dami po kasi nako-compromise. Marami po talagang ganyan sa mga agency. Na ganyan, na namimera yung mga, mga officer, mga kung ano-anong mga ano dyan, di ba? So, totoo po yan. Huwag na tayong magpakatago-tago naman ng ano. Diba? So, wag po dapat. So, dapat sa lahat ng mga officer, bigyan nyo naman ng kalidad yung inyong pagiging officer. Ano ba naman yan? Uutangan mo yung inyong mga tao tapos ipansusugal mo pa. Sana kung wala kang pagkain, ibibigay mo sa mga anak mo na nagugutom eh. Pero nag-anak ka pa, kung di ka pa magpagbahanap buhay ng mga, mga anak mo, iaasa mo sa ano mo, di ba? Emergency. Halimbawa, may na-ospital, talagang malaking halaga, ipapaliwanag yun. Ganun naman kami, nagko-contribution sa ganyan eh. Pagka may mga emergency, talagang given eh.
Hindi na kailangan siya magsabi sa amin, talaga, sige, contribution tayo, ganito. Pero yung pati pangsabong mo, iaano mo pa sa mga uh, tao mo, abay, ano ba namang klase yan, di ba? So, ganun nyo po, uh, yun humano po sa akin, na humingi ng tulong sa mga para maano, yun po yung gawin mo, para po at least maging matibay po. Sigurado po sa sinabi ko na yan, one hundred percent po yan, matatanggal po yung officer nyo na yan. Lalo sa dami niya magpapatunay, gumawa kayo ng bawat isa, gumawa nyo mga lalo yung mga nautangan na hindi binayaran, gumawa kayo ng ano nyo, report nyo din bawat isa, and then i-attach nyo doon sa pinakabuod na report ninyo. Tingnan ko kung hindi matanggal yan. Kasi mga ganyan dapat yan, hindi ko pinalalampas. Gawan nyo ng paraan kasi isa yan sa makakasira, yun yung magiging kalawang ng detachment na dapat tinatanggal, officer pa. Di ba? Dapat siya ngayon nagga-guide, nagtuturo sa mga tao, siya yung pinaka magulang natin sa area, tapos siya pa yung gagawa ng ganyan. So talagang gugulo ang detachment. Siyempre po, yung mga manager, hindi natin alam, baka may kakunayban siya, may ginagawang ano din yan, tingnan nyo din. Kasi pati manager ninyo dyan, sinasabi po ninyo eh, walang magandang sagot. E tingnan nyo, baka magka, ano yan, magkakampi, magkasanggang dikit, kaya gano'n. Ano po? So tingnan nyo din po yun. So mga gano'n kailangan, kaya nga tayo security, nagsisecure tayo ng area natin, tapos sarili natin, hindi natin nasisecure, what for? Diba? So kinakailangan po bigyan natin ng halaga yon. So yun lang po, sana po nakatulong po yung aking uh, payo doon po sa humihingi sa atin. So napakaano po kasi nung kanya, kaya ginawan ko agad ng content para naman uh, mapanood niya, at least magkaroon siya ng idea. So gawin niyo po, ngayon kung meron pa po kayong tanong, if ever nagawa ninyo, message lang po kayo para po at least masagot po natin. Maraming pong salamat and I hope po nakatulong po itong aking vlog na to dun sa mga nangangailangan na may kaparehas po na tanong nito. Huwag po kayo mahiyang magtanong, ituturuan ko po kayo sa abot na aking makakaya. Gusto po kasi ang mga sa security industry maging maayos, payapa at alam kong talagang kailangan ng ating mga tao kasi sobrang hirap po ng trabaho ng mga security personnel na dapat po pinapahalagan at sinasaluduhan. Maraming salamat po and have a blessed day po sa ating lahat.